Tagal po tayong hindi nakapag-video. So ngayon po ay ang itatakal naman natin ay yung DOD ng mga batteries. Ano? Para saan ba talaga tong DOD? Mahalaga ba talaga to? O nakakatulong ba talaga to? Ano? Ang ibig sabihin po ng DOD ay depth of discharge. So yan po ay depende rin kung anong gamit yung battery. Lead acid or LiFePO4. Ano? Ibig sabihin po ng LiFePO4 ay lithium iron phosphate. So, ito po yon. Ito, may example ako ito. LiFePO4 po ito. Matibay po itong ganito kasi marami siyang cycle. So, ano bang pinagkaiba ano? Nitong dalawa muna. Ang lead acid po ay meron siyang 200 hanggang 1,000 cycle. Ayan. Tapos po, itong LiFePO4 naman ay nasa 2,000 hanggang 7,000 cycles. So, ayan po yung pinagkaiba nilang dalawa, no? Napaka laki ng pinagkaiba. Mas maganda talaga itong LiFePO4, ano? So, depende pa rin po yan sa factors. Kung depende sa klima, sa paggamit, sa pag-charge, overcharge ba or over-discharge. So, yun po yung mga factors. Pero kung sa general, ay talagang mas maganda tong LiFePO4, ano? So, ano ba yung DOD muna? Dito na tayo sa DOD, ano? So, yan po ay karamihan sa maraming nagse-set up, nag-DIY, huwag na daw gumamit, ano? Pero para sa mga small setups natin, ano, napaka-importante niyan. Ito yung pang DOD ko, ano. Ito yung LVD at relay. Yan po, ano. Siya yung magka-cut off sa supply dito sa inverter. Yung inverter lang, ano. Meron din namang LVD tong ganito, tong mga PWM, saka yung mga MPPT. Ang problema sa ganito, sa ibang MPPT naman, ang problema, hindi mo mabago yung parameters. Ano? Kumbaga naka-default siya. Dito naman, sa PWM na to, na sobrang baba nung ano niya, LVD niya. Ano? Parang nasa 11 point ano, yun. So, kaya gumagamit ako ng ganito kapag sa mga sa small setup na PWM yung gamit. Nasa 11.5 lang yata yung LVD nito, kaya sobrang baba nun. Mababa yun sa 50% ay lead acid ang ginagamit ko sa mga ganitong setups. Pang TV, pang clip fan, electric fan pwede din naman. Pero nga ay pag demotor, medyo delikado dito. Sabi ng iba.
Makaka-damage daw ito. Pero doon sa electric fan namin, hindi naman eh. Ginagamit ko naman siya. Depende lang din siguro sa paggamit nyo. Tapos isang napansin ko din, mas maganda to pagdating sa mga computers. Itong modified. So ayun na, balik tayo dun sa DOD. Ito yung gamit kong pang LVD ko. So, ganito naman yung pinagkaiba, ano, sa DOD. Ganito po yung proseso kung ano ba yung epekto ng DOD. Sa lead acid muna tayo. Pagpalagay na natin yung lead acid natin ay 100 AH. 100 amperes. Yung LiFePO4 natin 100 din. Yan. So, ganito yon. Itong 200 na to, ito yung pinaka-least mong makukuhang cycle ng battery. Pagka yung pinabayaan, yung basta bahala na, ano. Pero pagka medyo maganda-ganda yung gamit mo, maingat kang gumamit, abot yan ng 300 to 500. Yung 1,000 na ito, hindi ko alam kung aabutin ba talaga to. Siguro nasa 300 cycles. Yan. Ito naman, default yata ito, 200, 2,000. Siguro mga 5,000. Kasi tumatagal daw ng 10 years to eh. So ganito yun, ano, yung DOD. Yung DOD, D100 ano, usapan niyan ay 0% papuntang 100%. Yan. Ibig sabihin ay yung 0%, lobat na lobat, no? From 0 talaga hanggang 100. Yun ay equivalent ng 1 cycle, ano? Yan. Ito po ay, kwan ko lang. Kumbaga, ito ay nasa, ano bang tawag dito? Sariling calculation ko lang to kung maaaring maging mali ito. Pero malapit talaga to. Malapit sa katotohanan to. So, sa lead acid yan, ano, kung yan ilolobatin mo lagi, yung 100 ampere mo ay gagamitin mo, tapos i-charge mo ulit, fully charge na 100, yun ay one life cycle yon. So, maaaring hanggang 300 cycles lang, maubos mo. Masisira na, ano, o kaya bababa na talaga yung battery. So, kung maglalagay tayo ng 50% DOD, ano, DOD, yan ay magiging 50% hanggang 100%. Yan.
Ibig sabihin 50% pa lang mamamatay na yung dahil may LVD ka, mamamatay na yung supply dun sa inverter. Hindi mo na magagamit yung 50. Tapos, pag nag-charge na siya, 100%. So, ibig sabihin ko dito, nadoble na yung life cycle mo. Halimbawa ay 300 cycles, ay nag-DDOD ka na 50%. Ibig sabihin, inaalagaan mo. Tapos, okay din yung supply mo ng charger. Halimbawa, hindi siya overcharge, hindi rin siya undercharge. Maaaring maabot mo yung 600 cycle. Ano? Yan po ay ano ko lang din, kumbaga ay computation ko, sariling computation ko, pero palagay ko malapit talaga to. Kaya may DOD. So, gaya ko na yung gamit ko sa bahay, minsan ay 75% lang, 70%. So, mas mataas pa yung chance ang, kung halimbawa 75% ko siya, kasi hindi ko siya ginagamit sa araw eh, sa gabi lang. Tapos 50% lang yun minsan, minsan ay 75%. So, mas madadagdagan pa ulit ito. Halimbawa ay madadagdagan pa ito ng 150. Magiging 750 cycles. Yan. Ano? Yan po yung ano ko dyan. Naiisip ko kung bakit mahalaga yung DOD. So, pwede nyo pong itama ito kung mali. Kung meron kayong explanation na mas maganda, pwede rin pong comment nyo po dyan below para matutunan din po namin ano. Kasi kami po hindi mga expert, nag-DIY lang po kami. Tapos dito naman sa LiFePO4, kung 100, yun nga. Pwede mong maabot kung nagdi-DOD ka, kasi ang DOD ng LiFePO4 ay 20%. So parang ganun din yon. Ay 2,000 cycles naman ito, napakalaki naman ng diferensya sa 200 ng 2,000. Ay yung sa tamang paggamit pa, nasa 5,000 cycles. So maaaring madagdagan ng 20% yung 5,000, kaya maabot mo yung 7,000 to 8,000 cycles. Yan. Yun po yung ano ko dyan, ano. Kung meron pa po kayong explanation about dito, mas magandang comment nyo po para ito po kasi lahat ito research ko at sariling experience ko. At pinagsama-sama na rin na halimbawa nanood ako ng ibang videos na yung mga expert talaga, marami naman kasi nag-ano sa YouTube. So yun yung pinagsasama-sama ko yung mga natututunan ko sa kanila. Tapos ito kasi summary. Kumbaga sinasummarize ko lang.
Yung lahat na natutunan ko sa iba. Ganun naman talaga eh. Matututo ka sa iba, sa sariling experience mo, tapos pagsasamahin mo, mas madali. Mas maganda yung magiging outcome pag ano. Hindi yung ano lang, hindi ka nag-aaral, tapos build ka. Mahirap yun. Mas maganda yung nanonood ka rin sa iba para safe. So yun lang po ang video ko about DOD. Sana may natutunan kayo.